Yay! Oh.
So, sagad na yung presyo natin, thirty-five. So, sagad, thirty-five. Sige, go. So, ayan, nabibili muna kami ng camera Insta three sixty. Ayan, dito kami ngayon sa, sa, sa kasi kailangan natin, syempre, maggumastos eh.
Yan.
Kasi yung bangko mo napupuno, hindi pwede.
Kailangan talaga mabuwasan.
Kailangan bawasan mo. Bilhin na natin yung pinakamahal dito kasi meron sila yung normal lang eh.
Hmm. Ayan.
Meron, meron silang ganito, kaya lang ito nasa thirty mil lang.
Ah.
Pero ayoko ng mas mura. Gusto ko yung pinakamahal.
Yung pinakamahal yung kukunin nyo.
Pinakamahal. thirty-five thousand.
thirty-five thousand.
Pero meron kayong binibenta na stick. Magkano yun?
Hmm, meron. one five nine.
one five nine nine, pucha.
nine nine.
Okay lang, no? Okay lang.
Okay lang, boss.
Sige, sama mo na.
Isa.
Kung mag kung madadagdagan pa yung thirty-five K.
Oo, sama mo na. Baka gusto mo dagdagan pa. Baka may dadagdagan ka pa.
Okay na yun. Ah, for motorcycle goods na yun.
Four motor yun.
Oo.
Kala ko meron pa. Okay lang sa akin. Kahit ano pa idagdag natin. Casing-casing na ganun. Hindi importante.
Oo.
Bilhin natin yun. Siyempre, pasikat tayo. Andito si Boss.
Hey. Ayan.
Hindi kasi may outing kami sa Zambales ngayong January.
Ayun, ayan. Ang sinasabi ko eh.
Oh, ngayon, siyempre, kailangan natin ng camera.
Kala ko kapasikat kayo, kaya bibili kayo.
Hindi, kasi isasama ko siya.
Ah, sasama nyo.
Isasama ko siya, siyempre, para pasikat to. Uy, bago yung camera mo ah.
Siyempre, mag maganda yung kuha nun sigurado.
Oo. Oo, oh, maganda yung oo. So, ito yun, no? Oo, maangas, oh.
Ayan pala eh.
Pucha, biro mo tong stick na to. Hindi, ito yung stick na to.
Oo.
one six.
Grabe.
Ito, thirty-five, ito thirty-five thousand.
Yan lang ah.
Bakit? Ano ba ko ba binibili to? Siyempre, para ako ganun. Hey.
Hey.
Hey. Ano, nasa ano na kami, Zambales.
Ah, ah.
Hey.
<laughs> Grabe.
Kunwari nga lang eh. Hey, hey, hey.
Hey, grabe sweet. Hey.
Di ba?
Ito, ano to, flash, no?
Oo, flash. Maganda kasi may pindutan. Pwede ka mag-flash kahit gabi.
Ay, pwede, pwede mag-flash.
Parang may flashlight.
Ah. Akala ko ganun lang yun. Mahaba pala.
Boom! Ayun oh. Oo, kahit nasa tayo. Kunyari, malayong malaking bundok.
Ah, grabe. Oh.
Ayoko eh!
Malaking bundok nga eh.
So, ito yung
Kaya, ayan, man.
Ah, thirty-seven eighty lang.
Akala ko thirty-six to five eh.
Akala ko thirty-six lang.
Pero thirty-seven.
<laughs>
Kahit anong bangko ba pwedeng gamitin?
Oh, Metro Banco naman.
Kompleto kasi ako, may B D O ko, tapos may Metro Bank, may Union Bank din. Pero Metro Bank na lang.
Metro Bank na. <laughs> Okay, ah, ito siya, twenty-two thousand.
twenty-two.
So, straight payment, twenty-two thousand. Okay.
Grabe, high-tech dito kasi. Dati may ballpen pa, ngayon kamay na lang.
Oo, kahit kamay na lang.
Okay, success.
Success, oh.
Ah,
Thank you.
Success, ayan, merci po.
hey.
Tapos, yung fifteen thousand, ah, ito sa B D O naman.
fifteen eighty-nine. Ah, okay, sige.
Ah, B D O naman. Siyempre, kailangan kasi mabawasan yung mga bangko natin.
Hindi naman. Oo.
Hindi pwedeng umaapaw yan. So, Metrobank, then B D O.
Oo.
Para pantay lang. Kasi yung mamaya, kakain tayo sa masarap na kainan. Gagamitin natin yung Union Bank.
Ayun. Ayun naman, yan, yan naman gagawin.
Success.
Yun, nabawasan din sa wakas.
Thank you, thank you.
Buwasan.
So ayan, gumastos tayo ng thirty-seven thousand sa isang pikit lang. Hindi naman sa pinagyayabang ko kay Boss Madam na ang dami kong bangko.
Ah, yun, yun. Hey, let's go.
Sayang. Pero pangalan mo, para ma-shoutout namin.
Raymond, Raymond.
Raymond, ayan.
Mm, Raymond.
Kung naghahanap kayo ng nagbebenta ng camera three sixty na magaling mambola, ito, Raymond. Nabola ako eh.
You know.
Thank you.
Picture rin ako, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Thank you. So, magagamit natin sa vlog natin. Let's go.